Ito po, hindi makapaniwala ang mga DDS sa mga ganitong statement ni PBBM. Sigurado daw na susuportahan na itong nasa Malacanang ang mga posibleng kaso laban kay Digong, kay Bong Go. Bakit daw dinamay si Bong Go? At kay Bato. Siguradong damay din dyan si Sara Duterte. Hindi sila naniniwala kasi ang statement na itong si PBBM, ipinauubaya na niya sa DOJ. Yung tipong, hindi ko yan pakikialaman. <laughs> Ang ganda, no? Yan yung mga banat. Yan yung mga statement. Talagang titingalain at hahangaan ka ng sambayanan dahil mahinahon ka. O ay, pakialam niyo kung ang totoo pala ay may kinalaman siya. At least, eto yung sinasabi niya. <laughs> Hindi ko naman sinasabing sinungaling ang nasa Malacanang, ano. Pero he is just acting like the way a president should act. He is speaking like the way a president should speak. Yan po. Pinauubaya sa DOJ. Kayo na pong bahala. <laughs> Yung tipong as if wala siya talagang or hands off siya dito sa mga kasong isasampa nga ng DOJ. Galing. Yan. Ganyan dapat ang laban. Hindi yung puro ngakngak. Hindi yung puro ingay. Hindi yung puro akusa. <laughs> Kailan ba nag-akusa itong nasa Malacanang? Wala. Hindi yan nag-aakusa laban sa mga Duterte or kahit kaninong Duterte. Nag-akusa na ba yan? Hindi. Talo talaga itong mga Duterte sa puntong ito dahil puro sila ngakngak. Lahat ng alipores ni Digong at ni Sara Duterte, puro ngakngak at puro pag-aakusa ang ginagawa. Nagsalita ba ever ang nasa Malacanang? Hindi. Yung mga issue ng pagiging bangag, ang tagal na niyan. Yung mga issue ng kuno ay 20 per kilo na bigas na hindi natupad. Yung mga issue ng relos na hindi binigay sa PMA graduate. Ang dami, ang daming nagiging issue etong mga nasa panig ni Digong. Kaya lang kasi, ang bababaw. <laughs> O ayan, ipauubaya daw ni Pangulong Bongbong Marcos sa Justice Department ang rekomendasyon ng House Quadcom Committee na sampahan ng reklamong crimes against humanity si Digong at syempre ang iba pang personalidad. Oh, wala pang pahayag syempre tungkol dito si Duterte, ano ho, pero yung mga dawit, yung mga kuno ay nadamay, talaga ba? May term talagang dinamay, nadamay? O ay bakit kasi kayo dikit ng dikit kay Digong? Ayan tuloy, nadamay kayo kung talagang wala kayong kasalanan. Eh matindi nyo ipagtanggol yung may kasalanan eh. Iisipin talaga ng tao, ng mga kababayan natin, nakasabwat kayo.
Pero wag ka, totoo yon, hindi naman talaga tama yung term na dinamay. Talagang sangkot kayo. You are in the same circle. Ni Digong, ni Bato, ni Bong Go, ni Sara Duterte at yung iba pa nga. You are in the same circle. Kaya lahat kayo ay dapat managot. Dapat managot sa batas at sa taong bayan. So kailan kaya aantayin natin ang magiging pahayag ni Digong tungkol dito. Pero siyempre si Bong Go at si Bato de la Rosa ay nagngangakngak na. Medyo magkaiba yung kanilang statement. Kasi si Bong Go, hindi daw siya nababother. Si Bato de la Rosa, nag-aalala daw siya dahil kung hindi na daw sila manalo nga ni Bong Go, paano na yung impeachment case ni Sara Duterte? Wala na daw magbablock. Magkaiba. <laughs> Pag kayo po ay magbibigay ng statement, siguraduhin nyo na kayo ay synchronized. <laughs> Kasi nakikita ng mga netizens ang nagbabanggaan ngayon at darating talaga sa punto na maglalaglagan ng mga katulad ni Bato at ni Bong Go.